Anak ng aktor at T V host na si Jhong Hilario na si Baby Sarina muling kinagiliwan at hinangaan ng maraming netizens online matapos nitong magpakitang gilas sa sayawan. Mula sa official Facebook page ng celebrity baby na si Baby Sarina ay mapapanood natin ang isang nakakaaliw at nakakatuwang video clip nito kung saan ay sinayaw nito ang isa sa sikat na dance trend ngayon na Water. Sa video na naibahagi ay mapapanood natin na nasa gitna pa sila ng kalsada sa kanilang lugar kasama ang kanyang daddy Jhong Hilario, kung saan ay nagkaroon din ng isang maikling interview si Baby Sarina na animoy mag-o-audition sa isang dance contest. Mapapanood din natin sa video na hataw na hataw nga si Baby Sarina na sinasayaw ang nauuso at sikat na dance trend na Water habang marami ang mga residente doon na tuwang-tuwa na pinapanood siya at kinukuhaan ng video. Agad ngang nag-viral at nag-trending ang video na iyan ni Baby Sarina kung saan ay marami ang talaga nga namang tuwang-tuwa sa kanya, hindi lamang sa kanyang cuteness maging sa pagiging bibong bata at pagiging talented din nito pagdating sa iba't ibang bagay. Narito panoorin natin ang buong video.
Are you going to audition?
Yes.
What are you going to do?
I'm going to dance.
You're going to dance?
Yeah.
Okay. Let's go, Sarina. Oh, wait, wait, wait. Uh, what's your name first?
Sarina, Oceania, Azores, Yolo.
Where are you from?
Philippines.
Where in the Philippines? What city?
Makati.
What barangay?
Macau.
Okay, let's go. Everybody, Sarina.
Lobat. Oh. Palakpakan po sa sarili. Yeah. Mabait future. Okay? Later ka na ha. Ah, later pa. Hindi ko pa.
Diba? Ayan, oo to. Ayan na po yung Chinese natin. Ano mo? Christmas picture.
Wow!
Jumper! Ay, ay, nakain po tayo. Aray, alam ko. Kailangan vegetable. Anong pangalan?
Ano? You need help?
Name?
What's your name?
I'm dumb.
Ah, peekaboo.
Eagle!
Where's the money? I'm dancing.
Kasi may dalang sub sa shirt. Ay, ang Yeah!
Ay, sleep na! Mm.
Yeah! Smile din kay ate. Same, same ikaw. Ay.
Smile.
Vegetable! Look at
One.
<laughs> She had fun. Happy New Year!